Hi, Palmolive Palma of Baywalk Bodies.
Hello!
Kumusta na?
Ako naka-live.
Ano ba ito? Naiyak.
Ito, lumabas na yung vlog mo.
Ila-live din kita. Dali lang ha.
Ah?
Lumabas na yung vlog ko sa'yo ka.
Ila-live kita.
Kahapon, ba't di ko nakita?
Saan ito?
Sa page mo?
Ah.
Anak ko, telepono ko, be.
Dear Filipino page. Ayan. Kumusta na ang ano, ang mayaman?
Hindi ako mayaman, tito. Okay lang. Nakakain na tatlong araw.
Tapos sa Japan ka pa rin ngayon naka, ano, naka-stay?
Ini-interview ba ako?
Ha?
yes.
Sa Japan.
Doon na ako naka-bake.
At doon ka talaga nakatira? So, ano yun? May business ka doon or may business?
Ano no?
No?
Yes.
Ano, bi- pwede mo malaman anong business?
Ano siya? Snack bar.
Ah, hindi bar talaga na inuman.
Pwede rin, pwede rin.
Pwede.
No, snack bar. Alin?
May mga singer-singer din.
Yeah, snack bar lang.
Snack bar lang.
Pwede ka kumain, pwede ka uminom, pwede ka kumanta.
Ay, gano'n. Ang galing.
Sa Ginza yon Ginza.
May mga ano na, may mga artista na naging customer ka doon.
Doon, ay wala naman. Gusto mo ikaw, punta ka tito ko.
Ito ako. <laughs> anyway, nandito ka at uh, kahapon, nag-taping kayo sa ah, Family Feud.
Family Feud.
Kumusta ang experience?
Oh, of course.
Para pag girl ka doon, pag ganun ka.
Pag-girl ba ako? Kasi ano, for how many years, di ba? Siguro 13 years ako hindi nag-guest sa TV.
Kaya nga, oo.
Di ba ako pag-girl? Parang <laughs> natural ko na yun.
Ano, true.
Ay, ganun ba?
Or ano lang, nagpapakyut ka lang kay Ding Dong.
Parang nanibago, nanibago. Oh, gwapo siya, no?
Ang gwapo ni Ding Dong, ano?
Gwapo siya.
Hindi siya...
Ano pa?
Kakilala niyo ba siya dati pa? Nung bewok pa kayo?
Nakikita ko siya noon. Pero yung ganon, wala. Yung kasama.
First time yung ano, face to face talaga. At kilala-kilala kayo, di ba? Ding Dong.
Ewan ko, baka noon kilala Paano?
Kilala ka, di ba? Palma de Palma.
Pero hindi. Iba na buhay ko ngayon, tita. Eh. Dito, mas mag mas gusto ko yung ano, simpleng buhay.
Hmm? Simple. Gwapo mo. Ang tanong, nanalo ba kayo doon or nga nga?
Muntikan na, nga nga.
<laughs> Ay, huwag mo na sabihin.
Okay lang. Okay lang din kasi ano sabi mo, be?
Bakit? Kinalawang na ba kayo?
Pag nanalo tayo, anong saan pupunta ang money?
Ito ang leader niyo eh.
Nausog. Nausog eh. Kasi sabi ni nanay pagka nanalo, kukunin niya yung ano eh, ayan tuloy, na, nausog.
No, bakit? Yeah.
Yung 200,000.
Kanya na raw yung 200,000.
Seryoso pala to si Tito. Totoo pala to siya.
Oo, totoo.
Na, ano, nagla-live ka ba talaga?
Hindi ko nga alam. Ako nga, tanong mo, oh.
Hindi live to, video.
Okay.
So, parang nagpatalo na lang kayo, gano'n.
Hindi. Hindi, muntikan na kami manalo actually.
Buti ka, layo-layo.
Sumunod siya sa amin eh. Hindi, sumunod siya sa amin.
Oh.
Eh, sagot niya yun eh. Hindi niya sinagot eh.
Hindi ko naririnig.
Yung sigarilyo eh. Pero pag nakasagot kayo noon, kayo na ang mag, mag ano,
Ah,
Side.
maglaro?
Kung sinunod ko yung nasa puso ko, panalo pala.
kami, kami dapat. Ah. Oo.
Oo, kaya nga, di ba? Swerte ka sa mga ganyan.
Eh, may, may eh, ta- tatlo sila eh, yung tubig.
Di ba swerte
Oo nga,
Tatlo kayong tubig eh.
ka?
Ako sigarilyo, sigarilyo or candy.
Swerte ka sa mga games?
Sa akin yun.
Palagi ka panalo sa mga games dati, di ba?
'Di ba? Nagulat nga ako sumunod ko.
Ayun.
Sabi ko oo nga 'no.
Tubig kayong lahat eh.
Sabagay alam ko na kasi kung kung tubig yun, tapos iba sino ano mo, ayaw mo ayaw mong sisihin 'no?
Kasi kung nagka... Oh, ayaw mo rin masisi.
Kaya kung ano sagot nila. Sabi nga ni ano, very ano tayo eh, unified.
Ah, ano yun? Bro, yun yun
Sabi ni Ding Dong, di ba?
Pare-pares ng sagot.
Ano sikreto? Bakit ang sexy mo pa rin, ano, Palmolive?
Ano lang, be happy.
Hindi ka talaga, kung sa bagay, di ka, di ka tabain talaga.
Exercise. Exercise, tapos yun, be happy.
Nag-gym ka? Nagpe-perform ka pa rin doon sa gym.
Na?
Nagpe-perform ka pa rin doon.
Hindi na.
Hindi na. Wala na, whenever, wherever, wala na yun. <laughs> Mga Shakira, Shakira mo.
Ang tagal na nun tito.
Pero pwede pa ah.
Ha? Hindi, kailangan ko pa rin mag ano, magpa-sexy talaga. Eh, siyempre single pa rin ako, eh.
Kung nga pala, bakit single ka until now?
Single and ano, ha?
Wala, wala ayaw mo na mag-asawa.
Wala lang akong mapili.
Grabe naman. Wala pala, ano ba kasi hinahanap mo? Baka naman oh, prinsipe yata eh.
Ano? Ang hinahanap ko mabait at ano, masipag. Ah.
Marami naman ganyan.
Merong marami ba? Maraming tamad, 'di ba? <laughs> Dapat nga yun sasagutin ko kahapon sa ano, eh, baka may ma-offend na sa akin pag sinabi ko. <laughs> Kaya pa-cute na lang kagabi, kahapon.
Pero maganda na may experience mo sa ano, no, sa taping na yun.
Ah, masaya naman siya, oh.
Sa'yo. O sige, ah, batiin mo lang yung mga dating mong fans na Baywalk Bodies. No?
Hello! Dating Baywalk Bodies. Ito po, nanonood ng my show. <laughs>
Ayan, nandito tayo sa ano, Viva Cafe at papanoorin natin ang Magic Voyz.
Ah, ano ba 'tong Magic, ah, Voice na 'to?
Magic Voyz.
Ano sila ano sila yung mga singer din na ah, sing and dance din.
Sing and dance. Pero hindi sila yung mat, ano, uh, maskulado sila.
Akala ko may Viva Viva Max tonight.
May tatlong Viva Max din sila.
Ah, meron na?
Tatlong member ng Viva Max. Thank you so much, Palmolive Palma.
Okey.
Forever, forever.
Hi guys. Whatever, whatever.